Fake na Alice Guo, naaresto. Tunay na Alice Guo, nagtatago pa rin. Isang nakakagulat na balita ang lumabas ngayong araw matapos mahuli ng mga autoridad ang isang babaeng nagpapanggap na si Alice Guo, na pinaniniwalaang may kaugnayan sa ilang mga malalaking kaso ng pandaraya. Kinilala ang pekeng Alice Guo matapos ang ilang linggong investigasyon at operasyon ng mga alagad ng batas. Ayon sa ulat, ang pekeng Alice Guo, na tinaguriang nabuking ng mga netizen, ay nasangkot sa malalaking transaksyon at mga scam, gamit ang pangalan ng tunay na Alice Guo. Hindi malinaw kung gaano katagal siyang gumamit ng pekeng identidad, ngunit ang kanyang mga gawain ay nagdulot ng malaking kalituhan at panloloko sa publiko. Samantala, ang tunay na Alice Guo, na tinutugis ng mga otoridad, ay nananatiling nasa pagtakas. Walang malinaw na detalye kung saan siya nagtatago, ngunit ang mga autoridad ay nagpapatuloy sa kanilang investigasyon at operasyon upang mahuli siya. Ayon sa ilang sources, may posibilidad na may kinalaman ang tunay na Alice Guo sa mga iligal na aktibidad, kaya't malaki ang interes ng mga autoridad na makuha siya upang malutas ang mga kaso ng pandaraya. Patuloy ang pagtutok ng publiko sa mga pangyayari, lalo na sa inaabangang posibleng paghuli sa tunay na Alice Guo. Bukod sa pagkakadakip ng pekeng Alice Guo, lumalabas na matagal nang pinaghihinalaan ng mga investigador ang pagkakaroon ng grupo sa likod ng pagpapanggap at operasyon ng pekeng personalidad. Ayon sa mga ulat, maaring bahagi ng isang mas malawak na sindikato ang nasabing babae, na tumutok sa paggamit ng pangalan ni Alice Guo upang makalusot sa mga transaksyong may kinalaman sa pera at ari-arian. Patuloy ang pagbusisi ng mga autoridad sa mga transaksyon ng pekeng Alice Guo upang malaman kung sino-sino pa ang kasangkot at kung gaano kalawak ang kanilang operasyon. Samantala, ang mga netizen ay mabilis na naglabas ng kani-kanilang teorya tungkol sa posibleng lokasyon ng tunay na Alice Guo. May mga haka-haka na maaaring nagtatago siya sa ibang bansa o kaya naman ay nakikisalamuha sa mga prominenteng personalidad upang hindi mapansin. Gayunpaman, nananatiling tahimik ang mga opisyal tungkol sa mga detalyeng ito upang hindi maapektuhan ang kanilang patuloy na investigasyon. Habang hindi pa natutukoy ang kanyang kinaroroonan, isang bagay ang tiyak, ang kaso ng tunay na Alice Guo ay patuloy na nagiging masalimuot at puno ng misteryo.